Ano bang ginawa ninyong kapitbahay? Ano ba nangyari?
Ano po, yung nandun kami sa Davao, nagbantay ko mga apo, pagbalik ko, wala na kaming daan, sinarado na. Ngayon, lumaban siya kasi ang sabi niya sa kanya daw, iwala man sa kanya ang number, akin na ng seventeen, saka award. Lumaban, ayaw man maayos siya sa ano, sa barangay. Ako mahika na kasi nakulob kami sa loob. Wala kaming daan. Ang daming basura sa loob. Yung mga ginagawa kong basahan, sir, andoon sa loob, nakatambak. Basa, sinira kasi nila yung bahay ko eh. Kaya sir, hingi talaga ako ng tulong dito. Gusto ko sir magkadaan, sir.
Lola, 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 anong sabi po ng barangay, chairman?
Kaunti lang yan, sir. Ang sabi po ng barangay, papunta lang kami dito dahil hindi man talaga maayos ng barangay. Nakailan hearing na kami. Nakawalong buwan na siguro kami sa kakahiring-hiring. Tinura ko sa Caloocan, wala man siyang papel kung inimanda ko siya. Kaya dito lang kami, sir. Si ano, sir?
Pababakbak ko yung bakod na yan. Lola, balita ko, yung inyo pong uh, nebulizer daw ay luma na, hindi na gumagana?
Opo.
Bago man yan, sir, nahulog kasi ang kahapon doon sa pilahan, sa labas.
Hindi na po gumagana?
Hindi na po.
O, sige.
Sira, ano na. Nahulog lang kahapon.
Sige, Lola. Ang gagawin po namin, bibigyan kita ng bagong nebulizer, Lola, ha?
Salamat, sir.
O, sige, Lola.
Sir.
Akong bahala, Lola.
Magandang hapon, Nins. Hindi kinaya ng powers ko yung talagang malakas kong ubo kahapon pa.
Oo nga, kahapon pa yan, 'di ba, idol?
Nabagsak sa trangkaso at sabi ng doktor kaya magpahinga ako.
Oo.
Anyway, <coughs> kaya kung uh, magpo-phone patch para sa isang kaso tungkol sa isang lola na kasama yung kanyang mga apunis na natulog diyan sa Action Center. Ang kwento kasi, dumating sila diyan kahapon, uh, galing uh, Bagong Silang sa Caloocan at nasarahan sila ng Action Center. So natulog sila sa labas at si Lola ay uh, may hika at may dala-dala siyang uh, nebulizer. So ang nangyari, para mauna sila sa pila kinabukasan, minarapat ni Lola na matulog na lang diyan sa labas sa gate. Hindi kasi alam ni Lola, Nins, na meron tayong uh, binibigay na special priority sa mga senior citizen saka sa mga P W D at buntis.
W D, oo.
Eh natulog sila dyan. So ngayon, nung uh, pagbukas ng uh, gate at pagpasok nila Lola dyan, eh sinumpong siya ng hika at uh, tinakbo siya sa clinic.
Clinic.
Eh meron siyang dalang nebulizer pero hindi pala gumagana, kaya kailangan siyang uh, lagyan ng nebulizer sa clinic. At nagamot naman siya. At uh, pagbalik niya sa lounge, nasabi sa akin, kasi uh, nangumusta ako, yung kalagayan ni Lola, Kaya, ayun, uh, kinausap ko si Lola at nalaman ko yung kanyang kwento na siya raw ay matagal nang binubuli ng kanyang kapitbahay at naglagay raw ng bakod sa right of way sa lupa na pag-aari niya. Nagbarangay na raw ilang beses pero wala raw mabigay na aksyon ng barangay, bumitaw na, kaya pumunta na sa atin. So kanina, tinawagan ko si Shane para bilhan siya ng nebulizer na bago kasi giba na yung nebulizer niya na niregalo ata sa kanya ng kanyang anak sa ibang bansa. Andiyan na ba yung nebulizer na pinadala ng office?
Andito na, sige, i- iaabot na ni Rema. Andito si Rema para siya ang mag-aabot. At saka may pera pa pala na uh, ibibigay sa inyo si Idol, nanay.
Yes. Uh, pinabigyan ko ng uh, five thousand pesos para pambili-bili niya ng gamot at uh, iba pang mga pangailangan ng kanyang apo kasi tatlong apo niya.
Idol.
And then, uh, mamaya ipapagrab natin siya, si Lola, para hindi na sila mag-bus.
Oo.
Mahirap kasi katulad niya na may hika. Lola, sige, uh, naikwento mo na sa akin kanina na binubuli ka na inyong kapitbahay na hambog at uh, meron para mga baril-baril na pinapakita na nakot. Nag-usap na pala kayo sa barangay tungkol dito at, at walang nagagawa yung barangay.
Matagal na, sir. Wala, sir.
Gaano na katagal nangyari ito, Lola?
Four years na, sir. two thousand fourteen, sinira ng bahay ko ni Gupit. Katapos ngayon, sir, nag, sabi ng N H C na wala daw akong lupa dyan, kaya daw ako pinapalis ng mga kapitbahay. Patunayan ko yan, sir, kung bininta ko yan sa kanila, kaya tulungan niya ako sila, magbigay sila sa akin ng deed of sale para malaman kung bininta ko ba, sir.
Okay.
Oo.
Yung lupa na yan, Lola, yan ay rights at uh, ngayon, meron kayong uh, patunay na talagang sa inyo yung sakop ng inyong lupa, yung nilagyan ng bakod ng kapitbahay, tama?
Oras lang. Opo, sir. May muhon doon, sir. Nilagay ng ano, Euroblan.
May mon.
Walang lote dito sa akin. Nandun lang siya sa kabila. Tumakbo siya sa akin kasi bininta ko na raw. Parang nakikisakay rin siya doon, nakikigulo. Kaya ngayon, sir, nahirapan ako kung paano ako makadaan na mayroon man siyang kamag-anak na buang, sir.
Okay, ang problema din kasi daw niya ni Lola, eh kailangan niya umikot na malayo para makarating doon sa kanyang bahay. Eh mahirap sa kanya para sa isang may hika, di ba?
Saka maliit.
Actually, Idol, meron siyang picture pinakita sa akin kanina.
Oo.
Um, umaakyat pa siya ng bakod. Literal talagang umaakyat si Lola. Eh, sa kalagayan ni Lola na meron siyang hika, sobrang payat nga niya para gawin pa yon. At matanda na talaga siya.
Kailangan niya umakyat ng bakod para makarating lang mismo sa property niya.
Yes, oo, ganun ginagawa niya.
Kailangan, sir, tama, sir. Puro sinungaling ang ginawa sa akin. Matanda na ako, sir. forty years na ako dyan sa lugar ng Bagong Silang Pistin. Ako pa sila mawala ng lupa. Ang dami ako apo. kinse ang apo ko. Mga dalagat binata na walang daan, sir. Kaya, sir, naawa ako pag namatay ako saan sila.
Okay.
Kukunin pala yan, sir, ng N H C. Dahil ang N H C sir na nagbinta, sir, hindi ako.
Andyan sa kabilang linya si Mister Nafir Tulibas, State uh, Management Supervisor ng N H A sa Bagong Silang, Caloocan.
Bago yan, bago yan.
Mister Olivas, magandang hapon po sa inyo, sir.
Nga po no, sir.
Sir, eh, ma- mag-i-inquire po kami tungkol dito sa hinaing ni uh, Lola Lourdes uh, Besing.
Bago yan.
Ano bang nangyari na, sir? Kasi ang kanyang kwento, Ah, siya raw po ay hinaharas at uh, inaapi at binubuli ng kanyang kapitbahay, binabakuran po yung kanyang right of way. At nabanggit nga po niya ang N H A, kaya po kami napapatawag sa inyo. Ano bang sitwasyon, sir?
Ang ano ko kasi dyan, yung lot seventeen, nai-award na po ito kay Nathaniel Gupit.
Opo.
Ito po yung noong two thousand three. Prior to that, nagkaroon ng waiver si Nanay Bising kay Charito Pierce, kaya nai-award ito kasi magkalibin naman si Charito Pierce at saka yung Nathaniel Gupit.
Bakit na-award po kay uh, Nathaniel?
Una po, winaive yan ni Nanay Bising. Meron po kami dokumento rito.
Sino po si Nathaniel Gupit, sir?
Ah, actually, si Charito Pierce. Si Charito Pierce po, kalibin ito ni Nathaniel Gupit.
So bakit po eh, winave ni Lola Bising yung kanyang rights kay Nathaniel Gupit?
Ah, hindi ko po maano, hindi naman at ang nakalagay po rito, wini-waive niya, may meron po kaming hawak ito na dokumento. Kaya ang nangyari, nag-apply po sa amin.
Sandali lang po, sir. Lola, sino po si Charito Pierce, Lola?
Yun ang nautangan kong limang libo dahil problema nga sa pera. Ngayon, nung nakautang na ako ng limang libo, binigay ko yung deklarasyon ko sa N H A, sa yung award kong nineteen ninety-five. Ngayon, hindi ako nakabayad, gawa ng mahirap lang kami, sir. Ang ginawa, may tubo na ten percent. Pagdating ng year two thousand three, nasa Mindanao kami, kaya ang asawa ko rin, sir, mahika.
Okay. Okay.
Nagpagamot kami. Pagdating namin, sir, yung bahay ko, saka yung kuryente ko, yung tubig ko, mga sira na, sir, kaya hirap ako ngayon.
Mister Olivas, narinig niyo po na ito pong si Charito Pierce, pinagkautangan ni Lola many years ago ng five thousand. At uh, yung five thousand ay napakalaking tubo, tubong lugaw, hanggang sa malubog si Lola at hindi na mabayaran dahil sa hirap ng buhay. Kaya ang ginawa, kinamkam na yung lupa sa halagang five thousand. Babayaran ko na lang po yung five thousand ngayon po mismo para mabalik na kay Lola yung lupa niya.
Sir Raffy, ah, naunawaan ko po, pero na- nai-award na po ito kay Nathaniel Gupit.
Yes, sir. Napakabilis naman, sir.
Batay po kasi sa dokumento na yon, wala naman po kami pinabak.
Sa, sa, sandali lang, sir. Paano na i-award? Eh, sanla lang naman po. May pinirmahan ho ba si Lola?
Ah, meron po na yung waiver po niya rito. Ang nakalagay po kasi dito, wini-waive niya lahat ng right niya. Waive and relinquish all my rights to the said house and lot into Nathaniel H. Gupit.
Pero sir, sandali lang, sir. Does it occur to you na si Lola po ay uh, maaring naloko rito dahil siya po'y matanda, may sakit at may hikat, pinagsamantalahan? Narinig niyo naman po, limang libo lang po yung kanyang utang. limang libo lang ho ba ang halaga ng rights na yan?
Hindi, with due respect, sir, kasi nag-base lang po kami sa, sa document.
Kaya nga sir, pero dapat sir, before na kayo po ay gagawa ng anumang hakbang, sana po nag-iimbestiga kayo, especially the fact na yung may mga rights na yan, eh mga pulubi ho yan, hindi naman mga mayaman yan. So sana nag-imbestiga muna kayo to make sure na talagang alam ni Lola yung pag-waive niya ng rights at alam niya yung consequences na pag-waive niya ng rights. For all we know, nal- nalin lang po siya. Hindi niya alam na ganun palang pangyari na pinapirma siya. So, sabi sa kanya, oh, babayaran mo yung utang mo, itong limang libo, blah, blah, blah. Pumirma siya sa isang blank paper.
Or sa isang papel na hindi niya binabasa, eh yung pala, yung rights niya, winimave na niya. Does it even occur to you?
Nagbe-base lang ho kami talaga dun sa documents. Kaya nga ho sinasabi ko.
Kaya, sir, maaring naloko dito yung matanda. Bakit agad-agad ang bilis na ma-process sa N H A? Baka, sir, mawalang galang na sa iyo, ah, hindi ikaw. Eh baka naman may sindikato dyan sa loob ng N H A na kasabot sa mga sindikato ng nagbebenta-benta ng mga rights o nagkakamkam ng mga rights.
Yeah, hello sir. Sir, Sir, ang alam namin na uh, kung meron pong ganyan na akusasyon, open po kami para sa mga individual.
Hello. Aware ka na meron ganon.
Maaaring may mga kasama kami, pero sa ngayon, dahil nga ho sa higpit ng pinatano.
So, sir, kung meron kang may ganon nga, so I challenge you na rebisitahin. Gusto ko maharap itong Charito na ito.
Sige ho, sir, wala naman ho, open po kami dyan. Uh,
Okay, thank you, sir. Salamat po sa pagtanggap ng tawag namin at salamat po sa pag-admit na dyan po sa inyong sa N H A may mga kalokohan din at uh, hindi ko po kayo pinapatamaan at kayo po ay maaring matino pong uh, tao dyan sa N H A. Pero sir, please help Lola. Kawawa naman po, may hika po siya. Did you know na sir, na pumunta siya dyan sa T V five?
Ako, na, na,
Hirap na hirap na po siya, sir, kahit na may hika, natulog po siya dyan. Kahapon pa siya dyan, natulog sa T V five dahil talagang aping-api siya. Nung pagpasok niya T V five, maiyak-iyak siya. Talagang sobrang pang-api ang ginagawa sa kanya. Let's help Lola.
sige po, sir. At, yes, yes.
Sir, i-schedule natin paghaharap.
Pwede ko kayo Tuesday next week. Sir.
Sige, Tuesday, sir, ha? Kita tayo umaga, sir. Bagong, bago mag-lunch, sir.
Oh. Okay, okay. Basta sa umaga ng Tuesday. Thank you, sir.
Yes, sir. Sir. Good.
Uh,
Very good. Good. Now, balik tayo kay Lola. Lola, naniniwala po ako sa inyo, Lola.
Sir. Salamat, sir.
Ipag-grab mo si Lola pa uwi.
Yes, oo.
Okay?
Sige, ipapagrab natin si Lola at kanyang mga apo at anak.
Sige, sige. Okay, so sa Tuesday, ma pupuntahan natin yan.
Ay, salamat, sir.
Mapapabalik kay Lola.
Yes.
Lola, magandang hapon sa iyo, Lola, ha?
Salamat, sir.
Ito ho ay bahay na ninyo?
Oo, ma'am. Yung pader na lang pinabuksan ng N H A, doon ako dadaan. Sinarado nila, ma'am, ng Chubusa. Yan, binakurang kami.
Pero Nay, ito hong daan na to, ano ho iyon?
Batok, ma'am.
Mm-hmm.
Pintuan niya, ma'am, papuntang ng labas. Sinarado nila.
Ayan ho yung may litrato kayo na inaakyat nyo, Nay.
Oo, ma'am, oo. Oo, yung pader na green, tapos butas, pumunta sa taas. Yan.
Ito kayo noon.
Yan, ma'am. Yan, ma'am, yan.
Yang labas na yan.
Oo, oo, ma'am. Tapos, ngayon, temporary lang yan.
Ito kayo, Nay.
Mm-mm. Yan, yan, yan.
Mm-mm.
Binagbigay na ho ako ng ano doon as per instruction nyo.
Mm. Opo.
Yung dapat daanan.
Mm. Mm.
So, eh, siya po kasi si Madam Grajeda dito siya.
Opo.
So, so okay na naman sa kanya.
Kaya nga. Opo.
Ah, wala namang problema. Ang ano na lang, yung napag-usapan din ho natin, boss, pagkagiba nito, hindi na rin gagalawin ang gate.
Mm. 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 Actually, nung nakita ko ito talagang ano eh, na pwedeng pwede talagang daanan. So at least nagkasundo naman tayo.
Ah, nagsabi naman ng boss ko na sa kanya, pwede ko ba ngayon na tiktikin yan para ma...
Pwede na namin, ano? Oo. Oh, hindi. Mamaya, lalagay ko ng tao dyan. Meron tayong ano, gigibayin lang na pader. Parang pintuan lang, gagawa tayo ng pintuan.
Salamat ako na pumayag rin ang kapitbahay na padaanin ako. Dahil apat na taon na, ngayon lang ako nakalusot ng daan. Kaya hirap na hirap ang buhay ko, pati mga anak ko. Salamat eh. <laughs>